Okay guys, hello, good morning everyone. So balik po tayo guys sa ating tutorial na sumada. Okay, so meron na po tayo dito uh, pattern na uh, binigay ko po sa inyo kanina, di ba? So ito yung pattern na ginagamit ko pag ako po ay nagsusumada. Okay, so meron po tayo dito guys, example po ng lugar na ating susumadahin. So syempre dapat tayo po ay pag nagsusumada, meron dapat tayong uh, bibigyan pong lugar na ating pong i-tutorial uh, na sumada guys. Okay, so meron na po dito tayo guys. Ito yung tinuro ko sa inyo kanina. Sumada ng bawat numero para pareho ang dulo, kaparehas. Ito yung kapares ng mga numero. Okay. So dito po tayo guys sa ating uh, S T L ng Batangas. Ito yung ating uh, unang i-tutorial. So paano ako magsumada? So ganito lang guys ako magsumada. So baka meron naman basher dyan. Sabihin, eh magaling ka pala magsumada do sana mayaman na ako. So ganoon na naman yung maririnig ko. <laughs> Ganyan na naman yung mababasa ko. So, ito po guys ay another tips, another gabay. Ginagabayan ko lang po kayo para matuto kayong magsumada. Ano? So, ang sumada po, hindi po yan uh, one hundred percent na talaga naman lagi kayong mananalo. Kasi po, hindi lang naman isa ang sumada ng bawat numero at marami pong pattern ang ginagamit dyan, hindi lang po isa. Diba? So, ngayon, uh, nag-start po ko dito sa, ano ba ito? So, ito ay twenty-two, twenty-one, twenty, saka nineteen. So, petsa nineteen ako nagsimula guys. So, ito yung date. So, ito naman ay twenty, twenty-one. So, twenty-two. Okay. So, dito na po tayo sa S T L ng Batangas. So, dito tayo guys uh, magsisimula ano. So, nagkapit, sumada pumpyang. So, talaga naman na uh, may mga patalandaan talaga siya na maaari siya magpumpyang. Tapos, dito, sumada pumpyang, kapit, tapos nagdos. So, talagang kagabi, napakalaki po ng chance na talaga pong siya ay magpupumpyang. Di ba po, nasa tutorial ko din yan sa inyo na talagang pag nakita ninyo yung mga patalandaan, yan po ay maaaring magpumpyang. Tulad ng kapit, sumada pumpyang, uh, sumada pumpyang, at saka yung dos. So, yan po yung mga sa patalandaan na uh, may chance pong lumabas ang pumpyang. So, kung halimbawa guys, na mag-ano tayo guys ng pumpyang, hindi naman talaga natin guys alam kung anong pumpyang ang lalabas dyan. Basta't meron lang siyang patalandaan na siya po ay magpupumpyang. Pero ako, hindi ko rin talaga guys alam kung ano talaga yung pinakang ano dyan na magpupumpyang. So, dito, base po dito kasi po nagpumping siya ng eighteen. So, dito po siya siguro kinuha sa uh, tapat ng dos. Dito, so twenty-six, twenty-seven, di ba?
Or kaya dito sa katabi ng eight. Kasi po ang eight, nasa pattern po yan ng para-parehong dulo. eight, eighteen, twenty-eight, thirty-eight. So, kinuha si kasamang eighteen. So, yun po ang nilabas na pattern. And then, tapos dito naman guys sa twenty-seven, uh, sumada rin po yan ng uh, eighteen din, di ba? So, nine, eighteen, twenty-seven. Ang kasama ng twenty-seven sa sumada ay si eighteen. So, pareho po, pareho po, pwedeng mag-chance talaga si eighteen. Gawa nga po nitong sa, do, uh, sa twenty-seven at saka sa eight. So, dyan po kinuha si, uh, dyan po kinuha si uh, pumpiang ng eighteen. So, yun po ay siguro. Ano, so, hindi po kasiguraduhan. So, meron lang po ako sa inyo binibigay na idea na baka talaga dyan kinuha, kaya ganyan po ang lumabas. Okay, so dito naman po guys, uh, tres treinta, sumada pumpyang po ang tawag dyan. So, nasa sumada po yan ng tres, tres, dose, twenty-one, thirty, thirty-nine. So, yan po kasi guys ay para-pareho po yan ng bilang. So, ito po yung tinatawag natin na sumada sa bawat numero. So, magkasama po sila. tres treinta, pareho po ang bilang niyan dahil pareho po yan tres. Okay, so ito naman guys, seventeen thirty-five, sumada pumpyang din po yan, pareho din pong bilang. Okay, so seventeen thirty-five. So, di ba? Nasa sumada po siya ng number eight o eight. Para pareho pong bilang ng eight. Okay, so yung kapit naman guys, twenty-one, twenty. Sa sumada po siya guys ng dito rin sa atras abante na bilang, di ba? So, twenty-one, twenty, atras abante na bilang, okay? So, pareho po yun ng twenty-seven, twenty-six, atras abante na bilang, okay? So, dito naman tayo guys sa baba. So, paano na po ang susunod na sumada? So, ngayon pong susumada po tayo, try natin sumadahin yan. So, kahapon po naglabas ang eighteen, eighteen. So, twenty-seven, thirty-nine. thirty-nine, ang kasama po ng thirty-nine ay si twenty-nine, nineteen at nine. Tapos sa sumada naman po ng twenty-seven, dito po, ang kasama po niya po ay thirty-six, eighteen at nine. Okay? So, dito naman guys sa uh, kapares ng mga numero, ang tingnan po natin ay si twenty-seven. Ang kapares po ng twenty-seven ay si eleven. Tapos si thirty-nine guys ay eighteen. Diba? Ito yung kapares ng thirty-nine. So, nakita naman natin na nag thirty-nine, nag eighteen talaga din. Uh, ang dami talaga, ang dami talaga guys chance na mag eighteen. Dahil marami pala siya guys mga patalandaan na talagang lumalabas si eighteen, diba? So, si thirty-nine pala kapares ni eighteen. Tapos dito rin, may mga kapares. Okay, so dito na po tayo guys. Uh, sa twenty-seven, pwede pong lumabas si eleven. Malaki din chance talaga ng eleven kasi po may dos din dito. Ayun, dos, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-eight. So, meron tayong nakuha guys, uh, eleven.
Ayan, so eleven po tayo. At mag nuwebe na tayo guys kasi po pwede tayo magpaabante ng isa, otso. Tapos kung mapapansin po natin dito, nuwebe, eighteen, twenty-seven. So mayroon pong chance si nuwebe. Tapos dito rin po sa nuwebe, nineteen, twenty-nine, thirty-nine. Sa group din po ng thirty-nine, nandun si nuwebe. Kaya malaki din yung chance na mag nuwebe. So ganito lang po ako guys magsumada. So gayahin na lang ninyo guys. Okay? So paano siya po mag nuwebe? So onse, nuwebe. So kung dito naman guys tayo titingin sa otso, sa otso po tayo tumingin, sumada po ng otso yan ay otso, seventeen, twenty-six, thirty-five. So alin po kaya dyan guys ang pwede natin kunin? Nakita natin dito, diba? thirty-five, twenty-six, eight, seventeen. So seventeen, thirty-five, twenty-six, eight. Kompleto po ang sumada ng otso. otso, seventeen, twenty-six at thirty-five. Tapos, dito naman sa dos. Okay, so pwede rin pala si twenty-nine dito. twenty, thirty-nine, three, si eighteen, twenty-seven, thirty-six. So, pwede rin pala si thirty-six. Okay, so mag thirty-six tayo guys dito. So, thirty-six, twenty-nine, ayun. So, yun po, ito po yung ating sumada. So, eleven, nine, thirty-six at twenty. So, andito po tayo guys sa ating uh, uh, next na tutorial. Ito po ang ating S T L ng Rizal. So, katatapos ko lang po guys kanina ng Batangas. So, dito po tayo guys sa tutorial ng uh, Rizal. So, ito naman Rizal guys ang ating try na susumadahin. Okay? So, ito po yung ating mga pattern. Ulitin ko. Okay, so dito na po tayo guys. So, ang lumabas po kagabi guys ay two, twelve, ten, five at twenty-one, thirteen. So, ang kung magtatanong po kung pwede siyang magpumpiyang, so meron pong chance kasi po nakita natin na nag two, twelve, ano. So, dito na po tayo guys, sa baba. Nasa magkapares po siya ng para-para yung dulo, two, twelve. two, twelve. Tapos, diyes, five. So, sumada po yan sa tapat na thirty-two, uh, five. Tapos, diyes, one. Okay, so, diyes, one, thirty-two, five. Okay, sumada po sa tapat. Tapos, ito naman guys ay paabante. twelve, thirteen, paabante. Nakita nyo, no? So, nagpaabante guys. Tapos, twenty-one, binaliktad lang din po sa twelve at saka sa Uh, dung umaga. Tingnan nyo, trese, dose, so trese, dose. So, ganun lang po yun din ang ginawa. Okay, so dito na po tayo guys sa kabila. So, kitang-kita naman natin guys dito sa baba na parang magka-katorse din siya, ano? Uh, parang magka-katorse din siya kasi dose, trese, dose, trese. So, ibig sabihin, baka first ball po natin yung katorse kasi po meron din ditong singko, treinta y dos. So, dose, trese, kinse, ipit po si katorse, di ba? dose, trese, kinse, disais, disisiyete. So, wala si uh, katorse. Okay, so katorse, uh, eleven. So, pwede rin po si eleven sa atras pong bilang dahil nagdos. Uh, eleven, twenty, tapos tres. Okay? So, yan po ang ating sumada sa S T L ng Rizal, guys. Pwede siyang mag katorse, mag onse, mag twenty, at mag tres. Pero may another sumada pa siya, guys, akong nakikita. Try ko lang ano. So, pwede siyang mag nineteen, twenty, katorse, at twenty-two. Okay? So, marami po kasi guys talaga makikitang sumada dahil ang sumada ng bawat isa ay napakarami po ang lalabas. So, yan lamang po guys ang ating tutorial today. Ayan, so sana mayroon kayong natutunan dito po sa ating sumada tutorial. Good luck everyone!